Hi guys. Nakabalik na kami ng hotel. Nalagay na namin yung mga gamit namin doon. Yung third hotel namin for fourth day, tas hanggang bukas. Kasi ito malapit lang to sa Yangyang International Airport. So dito yung, dito kami nagstay hanggang bukas na to. Tapos nasa labas kami ngayon, after namin mababa yung mga luggage, hanap kami ng kape. <laughs> Ayun na sila kuya. Saka si ate pa. Huhu. Tingnan niyo yung ano guys, para namin nasa North Korea. Tatawid na kami. Wait. Five, four. Tapos, ang weather natin today. What? What? Negative three. Oh, negative three guys. As of today, as of now. Grabe. Bowling tayo. Negative three? Hanap tayo ng kapihan. Kapag wala, edi balik na sa hotel. Mag-ayos na rin ang gamit mamaya kasi ah uh, mag-ayos na mamaya kasi alis na nga rin bukas. So ang dat nasa labas mo na lang na gamit is gagamitin mo for tomorrow. Gamitin mo for tomorrow. Grabe guys. Grabe itong experience na to. Yung Korea trip na to. I mean, di ko in-expect na di ko in-expect na uh, makakapunta ako dito. Grabe si Lord. Tapos, parang sobrang daming experiences, sobrang mga bagong lugar, yung culture, yung mga daanan, lahat. Lahat ng nakikita, sobrang bago sa paningin. So, sobrang uh, gandang experience. Siyempre, thank you sa company ko na na Sila yung nagbigay ng opportunity para maka makalipad tayo for, for, for our first international flight. Sobra. Grabing experience. Oh, walang tawiran dito. Ganda dun sa bowling. Walang kapihan or anything. Para kami nasa North Korea talaga. <laughs> So, babalik ulit kami. Hi muna kayo.
Suspect, suspect.
Suspect, suspect. Oh, babalik kasi ano? <laughs> Babalik kasi walang kapihan. Tama ba? Ayun nga, ah, sobrang thank you kay Lord. Kasi pina-experience na to sa akin, yung first international flight sa Korea. Parang last year, after ng Portugal nila Maymay, ng World Youth Day nila, shinare ko yung twenty twenty-seven na poster na World Youth Day sa South Korea. Last year lang yun. So, grabe, di ko expect na na this year makapunta ako. Sobrang ano, ah, sobrang gandang Christmas gift. Parang ano nga, yung sabi nga ano, ah, hard work pays off lahat. So, alam ko naman deserve na deserve ko to. Lalo yung mga uuwing late na, mga extra mile na sa trabaho. So, and syempre sa buhay. So, alam ko deserve na deserve ko to. And thank you, thank you kay Lord. Pina-experience na to sa akin. Ah, sana mas marami pa akong mapuntahan. Syempre kasama si Jewel, kasama si Juju, tsaka mga family ko, especially si Mama. Maput, ah, makapag-travel pa tayo. Kung saan saan. Hanggang sa dulo ng mundo. Dahil lang. Bukas, ah, breakfast, B T S, bus shop. Tapos diretso na ng Yangyang Airport for for ano, flight sa Manila na. Alas dose flight namin bukas. Woo! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord. Wait, tatawid muna kami. Tatawid lang ako. Tatawid lang ako. Oh. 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 Yun lang, guys. See you tomorrow. Hanap ako kape. Di pwedeng walang kape. <laughs> Peace. Good night.